Oh, okay. Goodbye.
Hello Gamsters, kamusta kayo? Nandito tayo ngayon sa Boracay at dahil nag-crave ako ng pampalamig, halo-halo or ice cream, puntahan natin ang isa sa pinaka the best shop na nag-o-offer ng mga ganitong pagkain. So, we have here the Ice Flakes Boracay. So, very recommended talaga to guys dahil natikman ko. So, we have the watermelon, mango, coconut, durian, halo-halo, at iba pang mga flavors nila na kung saan sulit na sulit at talagang mabubusog kayo at craving satisfied talaga. So tara, pasok tayo. Sa pagpasok natin, ito yung bubungad sa atin na kung saan yung counter nila ay malinis at very pleasing sa mata. So dito tayo guys mag-order ng ating orderin, which is the Halo Halo Pinoy Pride. So sa pag-akyat natin sa second floor nila, ito yung place nila, very modern, aesthetic at saka napakagandang pagstayan or mag-take ng pictures, very Instagrammable. So pagdating ng order, ito yung mukha ng order namin, which is the Halo Halo Pinoy Pride. Very nice presentation. Sobrang sarap tignan at nakakatakam. At totoo nga guys, hindi talaga ako nagkakamali sa aking inaasahan. Sa presentation pa lang, sobrang takam na takam na ako. Tignan nyo guys, yung kanilang ice, parang ewan ko, parang hindi naman siya ice. Pero yung tipong sobrang lambot, yung nagme-melt lang kusa sa iyong bibig. Yan, so tinikman ko na yan. So, sobrang sarap talaga yan. Napabilib talaga ako sa timpla nila, sa gawa nila. At saka napa-approve pa ako. So, sulit na sulit talaga guys. Kahit mahal yung halo-halo na to, pero very satisfied talaga at very worth it talaga yung presyo nito dito. At saka yung ingredients niya guys, kung titignan nyo, parang normal lang naman, pero naka-premium talaga siya guys, kasi kahit yung mga beans niya, yung kanyang mga gulaman dyan ay may lasa at saka sobrang sarap. Kahit yung condensed milk nila guys, hindi pangkaraniwan. Kahit papakin mo pa, ha, heaven, <laughs> sarap talaga guys. Very recommended ko talaga to sa inyo guys. Kung nandito kayo sa Boracay, you must order this one. At saka huwag nyo nang palampasin dahil hindi talaga kayo magsisisi. And I'm sure kapag natikman nyo to guys, talagang balik-balikan nyo to. Yan guys, bago tayo matapos guys, ipapakita ko muna ulit sa inyo yung space nila. Napakaganda at saka ang motif nila dito guys is white and yellow. Yes, white and yellow, white and yellow. Yes, with gold and black. So ito guys, dito napakalinis yung area nila, ganyan. Yan yung makikita ninyo dito sa loob. At saka pag kumakain talaga kayo dito at pag nagre-relax, talagang marelax kayo. So they have also fresh flowers here. I don't know what is that flower. So dito guys, punta kayo dito sa Ice Flakes Boracay, very recommended. This is located sa Station 2 ng island guys. Talagang sulit na sulit dito. At saka pag nasa taas pala kayo, ito yung makikita nyo sa labas, nakikita nyo yung beach. At saka ito lang yung hindi ko talaga <laughs> nagustuhan dito dahil sa sobrang ganda ng place, ito lang yung ewan ko kung ano yan kasi sobrang liit ng tanim.
Pero di bali na, hayaan mo na siya. Pero sa akin, this is 10 out of 10. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!